Kilalanin natin isa-isa ang Chicsers!
Hello po guys, I'm Oliver Lance.
I'm Clarence Adrian.
I'm Owel Jim Luis. I'm Ulysses Basa. I'm Ranz Kyle.
And my name is B-Boy.
And we are the Chicsers!
Owie, Owie, saan ka, saan ka? Ayan, Ayan, Owie, Owie.
Ako po.
<clears throat> Kasi may nagtanong dito, ay may nagsabi dito, mahal po ba ako ni Owie?
Sabihin niyo po, sobrang mahal naman.
Ayan ang mga sagot!
Question kay Ranz Kyle. Anong kaya mong i-sacrifice para sa Ransters and Chicserifics? At kailan mo ako mapapansin?
Ang maisa-sacrifice ko po sa kanila ay lahat. Lahat-lahat para sa kanila. Tapos, makapansin kita ngayon. Hi, Ronaldin Gabriel. Take care always. Keep safe. Mag-ingat ka palagi. I love you.
Hi, Melanie!
Hey, Melanie!
We love you so much, Melanie.
Hello kay Shaira Shaira
Hello, Hi, Shaira Gail.
Kanina may gustong mag-rap. Sino yung gusto natin parapin ngayon?
Kevin Owie.
Kevin
Kevin Owie.
Ano ba ang meron ka na wala sa iba? At napapangiti pag nakita ka na sa mga poster at maging sa TV. Inaabangan ang iyong movie. Bata pa ako noon nang naramdaman ko to. Ayoko ng iba, ikaw ang gusto ko. At sa aaminin ko, maniwala ka, mas gusto kita kaysa kay Dana.
Yeah! Guys, Maraming maraming salamat sa siyempre sa Pinas FM, yung suporta namin sa inyo, gagawin din namin.
Thank you po.
On our part, siyempre, ang pagpapasigla niyo sa OPM, kasama na kayo! Mga boys, ha? Okay.
Maraming maraming salamat din po sa pag-imbita niyo sa amin dito. Sobrang natuwa po kami talaga. Thank you so much po.
Gusto ko lagi kang kapiling.